What's up guys? So ito na nga pala, nandito nga pala yung mga itsura namin. Ayan, <laughs> makikita ninyo. Hindi na tayo nakapag-vlog nung pagdating natin kasi malakas yung alon. Ayan, ito mga itsura ng mga kabibi natin. Oh. Si Nisyang Pangit, si Edric, ayan, si Mary ko, si Mary. Hi. Tsaka itong aking honey, my love, so sweet. Ayan. At ito yung mga itsura ng mga nagtaga dito. Ayan, oh, nandito sila ito. Ayan, kumakain po. Kitang-kita. Si Tita Beth. Tapos na. Si Tita Olive. Uy, kitang-kita. 10 piso.
Tan.
<laughs>
Sama mo na sa ano,
Ayan po yung mga pagkain namin. Squid ball.
Ito pa.
Nathan, say hi.
Itlog na maalat.
Hi. Nga pala, pasensya na kayo sa background ha.
Mango.
Dati kami magbabasura.
Ito naman.
<laughs> Ede, lasing, kagabi. Kaya. Ayun, yung aming, ano, prinsesa.
Vlog si Prinsesa.
Tulog na tulog.
Ay, ito parang mag-vlog si no, fellow vloggers.
Ah, ito ba?
Sandra, yung cellphone mo baka malaglag.
Ito yung tagaluto namin. Mama! Mama! Mama!
Kahapon, ang dami lang.
<laughs> Hanapin ko si Dada. May hanapin tayo guys, tara.
Ilang views.
So ayan, ito nga pala ang ano dito. Ang atmosphere dito, ayan. Dito kami sa Doña Choleng. Ayan, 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 ayan. Ito yung rent namin na kubo. Ayan, package na siya. All in package. Cagbalete Island. Tara, punta tayo sa dagat. Ayan. So malapit na tayo sa dagat. Ayan. Tingnan na natin. Ayan nga pala atmosphere dito. Oo. So ito po ang aming pinuntahan, Cagbalete Island. Ayan, tahimik po yung lugar. Puti ang buhangin, white sand. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys, so sobrang puti ng buhangin. Ito yung paa ko. O, diba? Ang ganda ng paa ko. Parang Boracay. Ganda, puti.
Puti ng buhangin. Ayun. So syempre, dahil nakakuha tayo ng technique kay Mami, mag-uuwi tayo ng buhangin. Ayan. Nandito po tayo sa Cagbalete Island. Ayan. Ang daming island, no? Ayan, oh, white sand na white sand. <clears throat> Ganda. White sand po siya. So ayun, sasabihin ko yung experience ko dito. Maganda siya kasi may kuryente at paggabi. Tapos sa umaga naman hanggang 8 lang siya. Sa hapon, hanggang 4. Kaya nakakatuwa. Tapos mag-uumpisa ulit ng 5 hanggang 8 ulit ng umaga. Ganun yung ano niya, kuryente niya. Kaya pwedeng-pwede ka mag-charge. So ang target natin makapag ano tayo dito. Makapag-vlog tayo dito. Ayan. Napakaganda ang ano ng ano. Ang puti ng buhangin, sobrang puti. Ayan. Kita nyo naman, di ba? Atras tayo para may makakuha tayo magandang picture. Okay. So ayun, babalikan ko kayo mamaya pagka magandang maganda na yung atmosphere natin. Thank you.
What's up, guys? <laughs> Dito naman kami ngayon sa truck. Mag-island hopping eh, mga kasama namin, oh. Oh, yeah. Yeah. Mag-island hopping kami, sila Island sa likod. <laughs> Ayun mga itsura namin.
Tama yung driver namin nasa kaliwa.
Oh, ayan, ayan. Ayan, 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 oh. Ay. Oh, ay. Ay. <laughs> Punta kami ngayon sa Bohol. Yan guys, dito na tayo.
Oh, ayan o, grabe bangka.
Ang daming bangka, oh. So yun guys, mag-island hopping na kami. <laughs> Eh, hoping gusto ko eh, bakit ba? <laughs> Ayan, oh, ano masasabi mo? Ah, ano masasabi mo? <laughs> Ay, tita, ano masasabi mo sa island hopping?
Enjoy. Hoping, hoping.
Enjoy hopping. <laughs> Ayan, oh.
Hoping nga ne.
<laughs> Oh, boss natin.
Maasa.
Boss! Boss! Boss, ano masasabi mo sa island hopping?
Oh, init!
Hoping.
<laughs>
<laughs> Umaasang nakiinuman.
Maasa daw siya.
<laughs>
Meron nga niyan, pahawak.
Ayan. Woo!
Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs> Ah?
Diretso nyo na.
Ayun daw tao, nakahinto na. Sa aming magpipinsan, ako ang pinaka-fresh.
Tawa ka siguro ng tawa pag napanood mo yan.
<laughs> Eto, second lang to sa pinaka-fresh. Ako first. <laughs> Ito yung pinakamaganda kong tita, yan oh. Naglalakad siya. Naglalakad siya, naka-rash guard ang mga magaganda kong tita. Ah, ganito pala yung boy vlogger.
Clean ng ano, ang linis ng water.
Yeah. Tapos nahulog ko yung phone.
Puro ikaw yung ano, dapat yung view.
<laughs> Ano ba?
Ayan, makikita yung pinuntahan.
Paano ba sila? Di ba sila Ray Hair Morgan? Gagi. Paano ba ito i-ano? Hindi ko naman ma...
Flip mo.
What's up, guys? So, ito, dito na kami sa bangka. Ayan ang mga itsura namin, oh. Say hi! Oh, di ba? Hindi, walang kutkana.
No choice kundi sumama! <laughs>
<laughs> So, ito nga pala nasa harapan namin. Yeah. Summer! I wanna see summer! So, mag-snorkeling kami. Pagdating doon, tsaka ulit ako tatawag. Ay, magbi-video. <laughs>